Nag-viral ngayon sa social media ang paghihiwalay ng sikat na celebrity couple na si DanielPadilla at KathrynBernardo. Isinalaysay nila noong ikatatlumpu ng Nobyembre na maghihiwalay na sila matapos ang mahigit isang dekada. Sabi pa ng aktor sa kanilang Instagram accounts na nagtagal sila ng labing isa na taon sa kanilang relasyon. Sabi ni Bernardo, dalawampu't pito, isang kabanata na ang nagsara, para sa kanya at kay Padilla, dalawampu't walo, habang ibinabahagi ang litrato nila bilang mga teenager. Ang aming pinagsamahan ni Dij ay totoo, ani Bernardo. Hindi ito para sa show. Magkasama kami hindi dahil sa mga camera, hindi dahil sa mga fan, hindi dahil sa pera na kaakibat ng isang matagumpay na love team. Bagaman hindi nagbigay ng dahilan para sa paghihiwalay, inamin ni Bernardo na unti-unti silang lumalayo sa isa't isa kahit ginagawa ang kanilang makakaya upang ayusin ang mga bagay. Nagbigay pugay ang aktres sa kanyang ex, sinasabi na nagdulot sa kanya ng kasiyahan, pakikipagsapalaran, at ang pakiramdam ng tahanan. Idinagdag niya, kilala niya ako ng higit sa sinuman. Siya ang aking unang boyfriend. Siya ang aking kaginhawaan. Palaging magkakaroon ako ng pag-ibig para sa kanya. Nagsimula sina Bernardo at Padilla sa youth-oriented series na Growing Up noong twenty eleven. Isang taon pagkatapos, nagsama sila sa isa pang drama, Princess and the First. Ang tagumpay ng T V series ay nagdala sa kanila na maging isa sa pinakamabibisitang power couples sa bansa on and off screen. Bagaman nagsimula silang mag-date sa katapusan ng Princess and the First noong twenty twelve, inihayag lang nila ang kanilang relasyon noong twenty eighteen. Nagkasama rin sila sa ilang kilalang pelikula tulad ng She's Dating the Gangster, twenty fourteen, Crazy Beautiful You, twenty fifteen, Barcelona, A Love Untold, twenty sixteen, at The House of Us, twenty eighteen. Ang huling proyekto nila kasama ang isa't isa ay ang T V series na Dalawang Good Dalawang Be True noong twenty twenty-two.